Guys, uh, bali overtime tayo. Magle-layout tayo ng uh, home run dito sa may uh, ground floor. Ito. Dito yung kanyang uh, lababo. Then dito guys is yung isang kwarto. Ayun, stair pa sa pataas, then dining, living area, tapos uh, comfort room, C R. Bali, kung tayo dito guys, mag-layout tayo ng uh, home run ng para dito sa may uh, ground floor. Bali yung kanyang electrical plan, sinend lang ta sa atin via messenger. Bali yun na lang ang susundan natin. Ayan. Prepare na to para bukas bubuhusin nila to. Guys, bali uh, ganito kahirap maglatag ng uh, P V C electrical conduit pag meron na netong mga crossbar din nakapaglagay uh, na sila ng mga graba guys. Ito guys, ready ni for kwanto, uh, flooring kinabukasan guys. Bali ang ginawa ko dito guys is tong P V C electrical conduit is uh, pinasok namin dyan sa pinakailalim guys. Pagka ipapaibabaw namin tong P V C electrical conduit guys is masasagi ng kwan guys, ng uh, buhos ng uh, I mean yung kanyang buhos guys is maaabot nitong uh, P V C electrical conduit, nakaibabaw itong uh, P V C electrical conduit. Kaya ang ginawa ko guys dito is ipinailalim ko tong mismong uh, P V C electrical conduit guys. Then also guys, yung mga P V C electrical conduit dito is uh, inuna kong nilatag guys bago kami naglagay ng utility box. Bali pag na-flooringan na lahat to guys is maglalatag na kami ng utility box. Then yung mga P V C electrical conduit guys is bended lahat. Hindi ako gumamit ng mga elbow guys. And also meron kami uh, blue torch na para pang palambot dyan sa mga P V C electrical conduit guys na one half, then also sa may three fourth size guys na P V. Then pagka nailagay na namin tong P V C electrical conduit na home run guys dito sa may ground floor ng regular convenience outlet is sesementohin namin yan dyan sa pinakababa niya guys para bukas pag nag-flooring na sila is hindi nila gumagalaw-galaw itong mga P V C electrical conduit na inabang namin dito sa may ground floor guys. Bali dito sa part na to guys is dito papunta lahat ng home run ng may layout namin dito sa may ground floor. Bali dito sa may pinaka living area niya guys, dito sa may main door yung kanyang uh, panel board guys. Bali dyan ko nilang aayusin pagka okay na na flooringan na guys. Then bago sila magpalitada, magplastering guys is may ipwesto natin tong kanyang uh, panel board guys. Dito yung pinaka panel board position niya guys. Dun sa may uh, second floor guys is wala siyang panel board. Dito sa may ground floor yung kanyang mismong panel board guys. As one na itong uh, second floor na gagawaan natin ng electrical layout guys. Then also ginamitan ko siya ng chipping guys, chipping gun guys para mas mabilis Yung pagtiktik natin kasi uh, overtime namin to electrical works na ginawaan namin guys. Bali yung uh, ginamit natin ang uh, pang chipping gun dito guys is Ingco yung kanyang uh, brand. Bali one thousand fifty watts eto nga Ingco na chipping gun natin nga uh, nabili. Nung okay na guys sa may uh, tiniktikan namin uh, papuntang home run ng panel board guys is sinunod ko tong three fourth size na P V C electrical conduit. And also gumamit ako ng uh, P, ng uh, butane gas dito guys para mabend in tong kanyang uh, pinaka elbow guys na pakyat sa may panel board. Bali lahat ng uh, inabang nating uh, home run dito sa may ground floor guys is bended lahat, hindi tayo gumamit ng uh, elbow guys. Bali yan yung kakalabasan guys ng uh, bended na P V C electrical conduit na three fourth, then also yung kanyang one half guys. Yan yung itsura niya para dito sa may uh, ground floor. Nung okay na ako guys sa may uh, home run papuntang panel board, isinunod ko naman dito sa may living area. Bali yung ile-layout natin yung mga regular outlet dito is nakasaad sa may uh, electrical plan na sinend sa atin via messenger. Bali ito nga ginamitan ko ng chipping gun dito guys is ito yung pinaka sentro natin sa may uh, poste to poste sa may column guys. Bali yan guys is one meter yung taas niya mula finish flooring. Diyan natin ilalagay yung kanyang uh, wall T V outlet guys. Bali convenience outlet guys, regular outlet yung ilalagay natin dyan para sa may uh, wall T V guys. Isinunod ko naman dito guys sa may supporting regular outlet niya dito sa may malapit sa may kulong. Bali uh, dalawa yan guys, meron dyan, meron din dun sa kabila na ilalagay natin uh, supporting regular convenience outlet guys. Nung okay na nga na chipping gun ko guys yung uh, dadaanan ng P V C electrical conduit dyan sa may walling sa may regular convenience outlet guys is isinunod ko naman tong kanyang uh, tubing yung maibabaon dyan sa may lupa guys na P V C one half. Nung okay na guys yung uh, ibinaon namin dyan na tubing, isinunod ko naman tong para sa may uh, home run papuntang regular outlet sa may utility box guys. Bali ganyan yung ginagawa ko guys. Uh, sesementohan natin yan sa may bandang ilalim para hindi yan magalaw-galaw kung magplo-flooring na sila bukas or matapak-tapakan nila yung mga P V C electrical conduit. Nilalagyan ko yan ng uh, semento guys.
Guys, nung na-clear na namin lahat, na-finish na namin lahat, naibaon na namin lahat ng P V C electrical conduit na one half then three fourth guys, is nilinisan ko na tong aking uh, chipping gun. Bale, ang oras nang natapos namin guys is dito is quarter eleven na ng uh, gabi. Kaya in overtime namin to guys, kinabukasan may rorotahan kaming ibang uh, electrical works guys. Bali, itong investment natin guys sa gamit natin sa pagiging uh, electrician guys is uh, napakahalaga nito. Ang laking bagay na itong chipping gun na to guys. Mab isa ito yung uh, pinapabilis ang trabaho ng pagiging uh, isang electrician. Lalo na guys kung uh, rough finish pa lang itong uh, layoutan natin ng electrical works. Ito yung uh, investment nating uh, isa sa pinakamalaking tulong sa akin guys sa pagiging uh, electrician. Guys, uh, bali okay na sa may uh, ground floor. Bukas isa magflooring sila. Kaya in overtime natin tong pag-layout ng uh, home run dito sa may uh, ground floor. Bali, ang na-install dito is uh, isang A C U, uh, refrigerator, then a uh, regular outlet, tapos yung dun sa may uh, water heater, sa may C R, tapos yung kanyang washing machine, laundry area sa may uh, likuran. Ayan yung home run dito guys sa may uh, ground floor. Bali, dalawang three fourth guys, then tatlong one half na P V C yung inabang natin dito sa may uh, ground floor. Bali, ito yung mga kanyang outlet. Ayan, regular outlet. Tapos yun guys. Tapos ito, uh, one meter yung taas. Yan yung para sa may uh, wall T V. Tapos merong uh, regular outlet dito. Tapos dito sa may kwarto guys is uh, dalawang outlet din. Ayun yung isang outlet then dito. Tapos yun yung sa may A C U. Pinadaan ko dito sa may ground floor guys yan. Bali yung A C U niya guys is uh, one H P.
Then the rest guys is okay na. Yun yung sa may uh, regular outlet, sa may kwan nyo na laundry area. Nakabukod yun guys. Then yun yung regular, regular outlet. Then ito yung kanyang uh, regular outlet din. Tapos dun sa may dulo is yun yung uh, guys, yun yung uh, refrigerator outlet. Uh, then yung part three natin to, yung paglalagay natin ng uh, utility boxes sa may uh, ground floor, mga regular C O, ref, laundry, E C U, water heater. Then sa may mga switches, kung anong uh, height niya mula finish flooring, yung uh, pagbabasehan natin sa may paglalagay ng utility boxes. Uh, meron pa tong kan guys, uh, part three hanggang uh, ma-finish natin tong pag-layout dito sa may uh, ground floor. Papaganahin lang muna natin tong ground floor. Then sa may second floor is uh, soon pagka nakapag-ipon ulit sa kanila ipapagawa yung uh, second floor. Bali, inuna muna natin tong mga P V C layoutin natin. Pag natapos na sila nga mag-flooring, saka tayo maglalagay ng mga utility boxes din. Also tong kanyang uh, panel board, bago sila mag-plastering, uh, dapat may clear natin lahat ng mga utility box, lalo na sa may mga switches, and para dito sa may uh, E C U, ref, regular outlet, tapos sa may uh, laundry area. Bali, time check guys, mag, mag eleven P M na. In overtime namin to para tomorrow is uh, ready na silang mag-flooring. So yun lang guys, ito yung uh, second uh, video natin, part two video natin nung inabangan ko tong uh, first floor sa may kanyang uh, concrete slab. Bali yun yung unang uh, post natin sa ating uh, YouTube channel. Pakicheck na lang guys. Medyo natagalan tayo ng pag-upload ng video kasi uh, kagagaling natin sa may nagka-trangkaso. Kaya uh, hindi tayo almost sa uh, two weeks hindi tayo nakapag-upload uh, dahil uh, masama pa rin ang pakiramdam. So yun lang guys, uh, please like and share my Facebook page MotoElect T V and also my YouTube channel MotoElect T V. Maraming salamat.